Para sa mga kabataan po nating mga babae. Kasi karamihan sa inyo nag-iisip that the moment you give in to the sexual demands of your boyfriends, na puprove ninyo na mahal ninyo sila. Well, that is not true. Hindi po totoo na ang pagbibigay sa sarili ay pagpapamalas ng pagmamahal. Siguro, in your own way, yan ang naiisip ninyo. Pero nasaan yung pagmamahal at paggalang at pagpapahalaga ninyo sa inyong mga sarili? So you cannot give love to other people kung hindi ninyo maipapamalas sa sarili ninyo mismo ang pagmamahal at paggalang. So kapag ibinibigay ninyo ang sarili ninyo sa isang lalaki ng walang kasiguraduhan, para niyo na ring ipinapakita sa kanila na hindi ninyo iginagalang ang inyong mga sarili.